Akong sirloin fillet dito mga kananay. Hiwain ko siya ng maliit at gawin ko siyang Mongolian beef. Hiwain ko siya ng manipis. Ayan. Maganda manipis mga kananay, parang easy kainin sa aking mag-ama. Mm-hmm. Kung saan sila, yung bang hindi na mahirapan ngumuya. <laughs> Madaling nguyahin. O di ba? Kailangan sarapan kasi nanay tayo eh. Nanay tayo mga nanay, di ba? Mm. Kailangan ang ginagawa natin ay isa puso't isipan. Bukal sa ating kalooban. Yan po ang sikreto kung bakit tayo ay maging success sa ating ginagawa. Mm, di ba? So, i-transfer natin siya dito mga nanay at ating timplahan. Lalagyan ko siya ng garlic salt kasi parang mayroon na siyang garlic, no? Mabango ang ating nilulots, nilulots. Ayan. At lagyan natin siya ng paminta. Pamintang dinudurog ang puso. <laughs> Ah, joke lang mga nanay. At saka basil kasi pangdagdag ito mga nanay ng aroma ng ating niluluto. Ayan. Mm-hmm. Okay, and basil. Ay, hindi pala ito basil, parsley. Ito ang basil mga nanay. Mm. Pagkatapos, ating i-mix, siguraduhin lang na malinis ang ating mga kamay. Ah, ang ating mga kamay. Mm-hmm. At lalagyan rin natin ng sugar. Honey, honey, sweet honey, honey sugar. Alrighty, righty. Tapos, atong i-mix-mix lang siya natin mga kananay, no? Pagkatapos nito, ilagay natin sila sa, sila. Ilagay natin sa refrigerator. So, mayroon akong garlic. Hindi ko siya hiwa-hiwain. Parang pagprito ko mamaya mga kananay, buo siya. Eh, parang ma-fried lang siya ba? At saka dalawang klaseng sibuyas. Ilagay ko siya dito mga kananay. Parang yung aroma niya mapunta din doon sa karne. Parang pagluto natin mga kananay, yung kakain lang. <laughs> Para yung asawa at anak ko matatakam talaga. Mm. Sa amoy pa lang niya mga kananay, smell good na. Mm. Gutomin na sila. O, ganun po ang technique, no? Gutumin natin sila parang maraming makain. <laughs> Mm-mm. Ayan. So, parang mabango ito. Alright, mga kananay, at takpan na ito at ilagay sa refrigerator. Ayun mga kamami, ay tayo magluluto na, no? Mm-hmm. So, ito na yung minarinate natin. At saka magluto din ako ng kunting pansit na bihon. At saka ito, lagyan natin ng, ano ba ilagay natin dito? Gluten-free plain, ano ba to eh, pangko? Basta, basta. <laughs> Mm-hmm. So mga kananay, because today is Valentine's Day, no? So sabi ko sa asawa ko, wag na tayong kakain pa sa labas. Yan, magluto na lang ako. Umpisahan na natin maghurim-hurim mga kananay. <laughs> Ayan.
Lagay natin ang ating sibuyas, aming bawang pala. Mga nanay, grabe ang ano dito, ang ginaw. Hindi talaga pwede hindi mag-jacket. Woo! Ang bango! Ang bango-bango ah! So, ito po mga nanay, no? Today is Valentine's Day mga kananay, kaya sabi ko sa asawa ko, wag na tayong mag-ano, wag na tayong mag kakain sa labas kasi maraming tao doon at mag-antay tayo ng isa't kalahating oras to dalawang oras sa pagkain lang. Ikunting pa brown natin mga kananay ang karne. Ayan. Mm. Ngayon, ilagay na natin ito lahat. Lagyan natin ng konting tubig. Ayan. So ngayon, lalagyan natin ng paminta. Ayan. Pamintang durog. At saka ito, ano ba ito? Parsley. Pangdagdag din yan ng aroma. At saka, asin. Ayan. Mm. Mm. Ngayon, lagyan ko siya ng parsley. Ayan. Kasi masarap po ang parsley mga nanay. Ayan. Uh! Ayan. Lutuin ko maigi yung ano mga nanay, no? Itong parsley. Gustong gusto ko talaga ang parsley. Ewan ko kung bakit. Nasasarapan talaga ako dyan. Mm. Ayan, okay na siguro ito mga nanay. At ilagay ko na itong bihon. Konti lang yung bihon, no? Kasi nag-craving lang talaga ako ng pansit bihon, mga nanay, no? So, konti lang kasi nga, eh, tatlo lang naman kami.
Ayan. Sana masarap ito mga kananay pag mayroong kanton at saka sutanghon. Kaso lang hindi ako pwede doon, may gluten yun. Ito kasi rice, ano yan, rice noodle. So ito na po yung pansit natin na maraming parsley mga nanay. Ayan, masarap yan, maraming gulay. Mm. Diba? Delicious. So dito naman, ito yung minamarinate ko kaninang beef. Sirloin. Boneless. Ayan. Takpan muna natin yan. Ito ang look ng ating beef. So ito na po ang namian natin na beef mga kananay. Ayan. Whew. Tiyak maraming makain ang aking mag-ama. Masarap po yan. Tinikman ko na. Tayo sa aking eggplant mga kananay. Nilagyan ko ng, ano ba to eh? Um, corn crumb. Basta gluten-free yan siya mga nanay, no? O, di ba? O, sige, hinaan ko lang yung apoy ko mga kananay para hindi masunog. Mga nanay, ang ating beef, ito po yung finished product natin. Ang ating bihon na <laughs> nilagyan ng, ano ba ito eh? Ano ba yung nilagay ko kanina? Ayan, at ang ating talong mga kananay. So, yan lang po ang pagsaluhan naming magpamilya. Halina kayo, kain na tayo! Oh. Ayan na po ang aking mag-ama. What is that, dear? I forgot. Um, what is this? The vegetable?
The celery?
Yeah, celery. <laughs> I forgot the celery.
Mm, celery with noodles.
Eat with rice, Mateo, okay?
Mm, yeah, the rice. And got some beef.
Mm.
It's delicious. Mm.
You want some noodles? Okay, here's the thing, dear.
Mm.
Yeah, that one. Mm.
Mm.
Okay, mga nanay, kain na tayo. <laughs> Sarap yung ulam namin. Mm. Sarap ng beef. Nasarapan talaga ako itong celery. Mm. Sa nanay, delikado ang kanin nito. Magpadami yung kain natin. Mm.
So delicious mga nanay. Yung beef. You like beer?
Yeah, delicious.
Nadaot sa diet ang ulam namin ngayon mga nanay. <laughs> Nadaot ang diet ni Daddy Tim. <laughs> Nasira, nasira ang diet ni Daddy Tim. There's no diet, Daddy Tim.
The seafood diet. Seafood and eat it.
<laughs>